Uh, mga ka-farmers, pasyal po tayo sa uh, umahan namin. Tingnan po namin yung anihin. At ito pong palay. Maganda na po. Ka kaabono lang po yan. Uh, ito pong irrigation na ito ay hindi pa na po nagtatagal. Isang linggo pa lang po ito. Ayan, nabunuhan po yan. Tingnan natin po yung anihin namin na palay. Ayan po yung anihin, anihin na palay. Aanihin po namin ito. Ayan ka-farmers. Namamroblema po kami ka-farmers kung paano po ito aanihin. At ang uh, harvester po hindi po makaraan. Nasa gitna po ito eh. Halos uh, nakapalibot po dito eh, may tanim na. Wala pong dadaanan yung harvester na mag-aani dito. Kaya po, pinagpipilian namin kung aanihin po namin uh, ng mano-mano, gagapasin na lang po namin, or uh, pipilit po namin yung harvester. Magbabayad na lang po sa dadaanan ng harvester. Uh, medyo hindi po kagandahan ang palay pero po meron pa po makukuha. Sayang din po naman kung tatrabahuhin na. Saka may tinatawag nga po dyan eh, mabubusungan po tayo. Baka po maka twenty pa naman na palay dito, twenty kaban. Bali dalawang piraso po ito mga ka-farmers. Dalawang kahon po ito. Ito pong palay na ito eh, natuyuan po ito. Tapos po uh, medyo gumanda at nagkaroon pa ng tubig. Kaya naka-survive pa po siya. Maganda po siya oh. Ang problema po nga talaga namin ay ang pag paano po makapasok dito ang harvester. Kaya po uh, siguro po baka manu-manuhin lang namin to. Tito Bert. Uh, pag medyo po meron pong gusto pumasok ng harvester, papa-harvester lang po namin. Pero po baka, baka po bayad na lang kami sa dadaan ng harvester. Yan mga farmers. Oh.
Nakapaikot po yung lahat po na tanamin na, natanim, nataniman na. Kaya po ang problema namin ito kung paano po ito ma-harvest. Dahil wala, tulad po na sinabi ko kanina, wala po madadaan ng harvester. Baka po mamanu-manuhin na lang namin. Nakakapahinayan po itong palay na ito, mga katropa. Ito dalawang pirasong itong palay, anihin. At uh, palibasa po ay nahuli na po. Eh marami pong dumura po. Anyan, anyan po yung uh, uh, ibon, tsaka yung mga daga. Uh, kinakain po nila. Nakakapanghinayang po mga farmers. Bale po pag hinarvest po ito, or uh, anihin namin ng mano-mano, pakikita ko po sa inyo mga katropa, mga farmers.
Ito yung kasabay ng mga ano,
Ayan po, halos po napapa, napapaikot na siya. Ah, hanggang dito po lamang mga farmers. Pakikita ko po sa inyo ang pag-harvest po or baka pwede namin ma-harvest. Ma-harvest, uh, baka mano-mano lang namin. Sige po mga katropa, salamat po sa inyo pag-subaybay. Salamat po sa inyo lahat. God bless po sa inyo lahat.